Ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Ginigitgit nyo yung mga tao ko.
Tama na ang drama na ito! Malinaw kung bakit ganito ang ginagawa ni Sara Duterte. Gusto niya na iligtas ang sarili niya sa investigasyon at na nangyayari ngayon kaugnay ng uh, Confidential and Intelligence Fund ng kanyang ahensya nung siya ay secretary ng DepEd at ngayon bilang nasa Office of the Vice President.
Nakakagalit dahil sa mahabang panahon, ang mga manggagawang Pilipino ay nagdurusa sa napakababang sahod habang nagtitiis tayo sa napakataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Walang malinaw na public services na na-access ang taong bayan. Pero makikita natin, punyeta, grabe pala yung nakawan sa gobyerno at nangunguna mismo si Sara Duterte. And of course, hindi diyan ligtas si Bongbong Marcos. Kung maalala natin, di ba? Usapin ng confidential funds and intelligence funds, mas malaki ang hawak-hawak ni Bongbong Marcos. Tama, mali? At mananagot dito si Bongbong Marcos dahil pinapayagan niya, hindi siya nagsasalita at patuloy ang nakawan, patuloy ang korupsyon sa gobyerno ni Bongbong Marcos hanggang sa kasalukuyan.
Ang kanilang napapabayaan sa kanilang bangayan ngayon ay ang manggagawa at ang, ang mamamayan. Dapat yun ang inuuna nila, hindi yung kanilang sari-sariling interes. Kaya ako nananawagan sa mga kapwa ko manggagawa para ipakita natin ang ating lakas. Ngayon pong darating na November thirty ay magkaisa tayo at manawagan tayo sa buong mamamayan na i-impeach si Sara Duterte.